So ayan, isang magandang gabi sa atin mga idol at panibagong video naman nga ng mga kakaiba at hindi mga pangkaraniwang video na mapapanood natin sa internet. Bali, kung gusto niyo pala ng mga ganitong klase mga content mga idol ay please subscribe to our channel para maging updated ka kapag may mga bago tayong mga videos. Ngayon ang papanoorin natin na hindi pangkaraniwang video ay ito mga idol, mga taong hindi natutulog na mahabang panahon. No? Ito ay mga kakaibang kwento. Ito ay isa sa mga video ni Skylar Guru. Yan. So, panoorin natin mga idol.
Video ay ating pinag-usapan ang mga nakamamangha at kakaibang kwento tulad ng mga taong nabuhay ng walang puso at mga batang ipinanganak na walang utak. At ngayon nga ay tatalakayin natin ang kakaibang kwento tungkol sa mga taong hindi natutulog sa mahabang panahon. Ang pagtulog ay napakahalaga dahil malaki ang
Grabe, hindi natutulog sa mahabang panahon. Tayo nga, magdamagan <laughs> lang. Hindi natin talaga kakayanin, no? Tingnan natin sila.
ginagampanan nito sa ating kalusugan. Madalas ay kaya nating hindi matulog sa loob ng 16 hanggang 18 oras. Ngunit sa mga oras na ito, ang katawan natin ay makakaramdam na ng panghihina at pati mga mata natin ay sasakit na rin. Eh paano kung sabihin ko sa inyo na may mga taong hindi natutulog ng 40 years o higit pa? Maniniwala ka ba?
Grabe mga idol, 40 years. Parang hindi ka panipaniwala, no? Kasi yung pagtulog talaga, ayan kasi yung pinakamahalaga kasi dyan nagre-repair yung mga body cells natin para bumalik yung lakas natin. Iba pa rin nga yung pagtulog sa umaga kaysa sa pagtulog sa gabi. Mas mahalaga pa rin talaga natutulog tayo sa tamang oras at sa sapat na oras.
Ang una sa ating listahan ay si DJ Peter Tripp. Ipinanganak noong January 11, 1926 at nakatira sa New York. Siya ay kilala sa record niyang taong pinakamatagal na hindi natulog sa loob ng 201 oras o katumbas ng 8.4 days. Marami naman ang nakabreak sa record na ito pero isa siya sa pinakakilala. Ang eksperimentong ito ay ginawa sa glass booth sa Times Square at sa isang hotel room na matatagpuan malapit rito, kung saan minomonitor ng mga scientist. Sa ikatlong araw na walang tulog si Peter ay nagsimula na itong tumawa ng mag-isa. Naging
Ayun lang. Kasi syempre, apektado yung utak natin dyan mga idol.
magagalitin, confused at paranoid. At sa mga sumunod pang oras ay nagsimula na itong mag-hallucinate. Noong una ay mga simpleng pattern lang ang nakikita niya, tulad ng sapot ng gagamba sa mukha ng mga tao. Kung minsan naman ay inaakala niyang insekto ang mga pintura na nasa ibabaw ng mesa. Nang mga sumunod na oras ay mas lumala pa ito. Nagsimula na siyang makakita ng daga at mga pusa na nagkakagulo sa loob ng kwarto.
Nang marating niya ang 200 oras na hindi natutulog, ay nanatili pa siyang gising sa loob pa ng isa pang oras para sa mga test na ginawa ng mga doktor. Matapos noon ay ipinikit niya na ang kanyang mapupulang mga mata at nakatulog siya ng 13 oras. Nang magising si Peter matapos ang eksperimentong ito, siya ay nawala na sa kanyang sarili. May mga panahong hinahalughog niya ang mga drawer dahil hinahanap nito ang pera na wala naman talaga. Inakusahan niya rin ang isang technician na sinubukan daw siyang saktan. Sinasabi niya rin na isa siyang impostor, hindi daw siya ang totoong Peter Tripp. Sa kasamaang palad, may mga permanenteng pagbabago sa kanya matapos ang eksperimento. Ayon sa kanyang pamilya, naging moody at depressed daw ito. Nakipag-away din daw ito sa kanyang boss na naging dahilan upang mawalan ito ng trabaho. 4 na beses din siyang nakipag-divorce. Sinasabi ng iba na ang 8 araw na walang tulog ang bumago sa buhay ni Peter. Sumakabilang buhay si Peter noong January 31 taong 2000 sa edad na 73. Ang ikalawa ay si Michael
Ang tanda niya na rin pala, no? 73.
Cork, ipinanganak noong 1951 at isang music teacher sa Chicago. Maayos naman ang pattern ng kanyang pagtulog. Ngunit isang araw, matapos ang ika-40 kaarawan niya ay nagsimula na siyang magkaproblema sa pagtulog. Nang sumunod na linggo ay hindi na siya natutulog, maging ang kanyang kalusugan ay nalagay na din sa alanganing sitwasyon. Hindi malaman ng mga doktor ang kondisyon ni Michael, pero di kalaunan ay na-diagnose siya sa pagkakaroon ng multiple sclerosis o ang kondisyon na nakaaapekto sa utak at sa spinal cord. Ngunit hindi naman ito related sa insomnia. Walang makapagsabi ng eksaktong kondisyon ni Michael o kung bakit ang pag-inom niya ng sleeping pills
Kasi mga idol, kapag hindi ka talaga natutulog, humihina yung immune system mo. Diyan umaatake yung iba't ibang mga sakit. Sa halip na malabanan pa ng katawan mo, hindi na. Kasi wala na nga panglaban. Mahina na yung resistensya mo.
at ang mga gamot panlaban sa insomnia ay lalong nagpapalala ng kanyang kondisyon. At makalipas nga ang 6 na buwan ay kalunos-lunos ang sinapit ni Michael. Sumakabilang buhay siya dahil sa hindi niya pagtulog. Napag-alaman na ang kanyang kondisyon ay fatal familial insomnia. Ito ay sakit sa utak na dulot ng prion disease. Ito ay ang pamumuo ng protina sa utak. Nakukuha ito sa pagkain ng karne na nagtataglay ng sakit na kung tawagin ay mad cow disease. Ang sakit ni Michael ay meron sa tao maging sa mga hayop. Maaari din itong magdulot ng demensya.
Ang ikatlo ay si Tai Ngoc, ipinanganak noong 1942 sa bansang Vietnam at kilala sa tawag bilang ang lalaking hindi natutulog. Noong siya ay 31 taong gulang ay nagkaroon siya ng matinding lagnat at mula noon ay hindi na siya natulog. Ang nakakabilib sa taong ito ay hindi siya nakikitaan ng panghihina sa kabila ng kanyang kondisyon. Noong siya ay 60 taong gulang na ay kaya pa rin niyang magbuhat ng isang sako ng pagkain ng baboy. May bigat itong 50 kilos. Binubuhat niya ito
Grabe yung lakas, 50 kilos. Tapos senior pa siya.
sa layong 2 milya araw-araw. Sa mga nagdaang taon ay sinubukan niya uminom ng mga gamot, pati na rin ang mga tradisyonal na paraan ay ginawa niya na rin upang magamot ang kanyang insomnia. Ngunit wala ni isa man ang nakagamot dito. Sinuri din siya ng mga doktor, ngunit ayon dito ay nasa mabuti naman itong kondisyon. Wala ring nakita kahit kaunting problema sa kanyang atay dahil maaaring konektado ito sa kanyang pagtulog, sa kanyang pagkain at sa dami ng sleeping pills na nainom niya noong mga panahon na sinusubukan niyang makatulog. Noong 2006 ay na-interview siya tungkol sa kanyang kondisyon at ayon naman sa kanya ay hindi niya alam ang epekto ng hindi pagtulog sa kanyang katawan. Pero sa kabila nito ay malusog naman daw siya at nakakapagtrabaho siya sa sakahan katulad ng iba. Hindi pa napag-aralan ng mga scientist ang kanyang kondisyon. Ngunit ayon sa espesyalistang si Dr. Wadhwa, ay naniniwala siya na ang mga tao daw na may insomnia ay hindi masabi ang kaibahan sa pagitan ng tulog at gising. Marahil ang tao na nakakaranas nito ay inaakalang sila ay nagpapahinga lamang, ngunit ang katotohanan ay natutulog na pala ito. At malamang ay nakakaidlip din daw ang mga ito sa napakaikling panahon na tumatagal lamang ng ilang minuto. Ang ikaapat ay si Ines Fernandez, ang babaeng hindi natutulog.
Ines Fernandez, parang ano, parang Filipino, diba sa pangalan pa lang.
Ayon sa report noong 1970, isang babaeng Kastila na nagngangalang Ines
Ah, Kastila. O kasi mga Fernandez, yung mga apelyido na ganyan, yung mga Barrera, yan. Hindi talaga Pilipino, kumbaga ano na marami na kasi dating mga iba't ibang lahi dito na sumakop sa atin sa bansang Pilipinas.
Fernandez ay hindi natutulog sa loob ng 30 taon. Ayon kay Ines, nagsimula daw ito noong 1943. Siya ay nakatayo sa may pintuan ng isang cottage habang pinapanood niya ang pagdaan ng mga nagpoprosesyon. Bigla na lamang daw siyang napasigaw dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman sa ulo niya. At mula nga noon ay hindi na siya nakatulog. Halos ilang libo na rin daw ang ininom niyang sleeping pills at mga gamot. Marami na ring sumuring doktor sa kanya, ngunit wala namang nangyari.
Napakaraming gabi na siya ay nalulungkot. Nakaupo lamang siya sa upuan katabi ng kama kung saan ay pinapanood niya ang kanyang asawa na natutulog ng mahimbing. Ngunit noong siya ay 57 years old na ay pumanaw ang kanyang asawa. At sa gabi ay di niya halos kinakaya ang takot. Ang takot sa kalungkutan dahil siya ay nag-iisa na lamang. Dahil dito ay nagpasuri siya sa mga espesyalista mula sa London at New York sa pagbabakasakaling mahanap ang lunas. Ang panglima ay si Al Herpin, ipinanganak noong January 1, 1862 sa Paris at tumira sa Trenton, New Jersey. Sinasabing hindi ito natutulog at tulad ng mga nauna ay walang malinaw na
Nilagyan ng toothpick sa mata. <laughs>
eksplanasyon sa kaniyang kalagayan.
Parang yung sa Tom and Jerry lang eh.
Makailang beses din siyang nailathala sa dyaryo. Sinasabi na ang mga tao ay kailangan matulog at kung minsan ay nakakatulog sila ng hindi nila alam. Pero sa kabila ng hindi niya pagtulog ay nasa maayos itong kondisyon. Maging ang kanyang kalusugan ay hindi rin nakitaan ng problema. Namatay siya noong January 3, 1947 sa edad na 94. Sinasabi na walang
Grabe yung mga tao talaga noon ang haba ng buhay, no? Hindi na tulad ng mga tao ngayon kasi marami ng mga pagkain nakakapagpaikli ng buhay. Yung mga processed foods na yan, mga preservatives.
sino mang tao na nakakaranas ng insomnia ang mabubuhay ng ganito katagal. Ngunit sa kaso ni Herpin ay hindi siya namatay dahil sa pagkakaroon niya ng insomnia. At mula nga noon ay tinawag na siyang ang taong hindi natutulog.
So, ayun mga idol, bali kung gusto niyo pa ng mga video kakaiba ay please subscribe to our channel para maging updated ka kapag may mga bago tayong mga videos.